Hello, my friend. Hello, hello. How are you? Ah, you to sa coffee? Ah, yeah. You to and also we have a cake. Hello, bro. Ah, don't shoot me, huh? I'm your friend. Ah,
Oh, laki ng tipaklong.
laki ng itak niya.
Oh.
Mayroon tayo ngayong pupuntahan dito sa kilalang vlogger din na kilalang kilala sa Pilipinas, sa buong mundo. Siya po yung unang-unang vlogger sa Pilipinas na hulaan niyo po kung sino po yun. Mamaya malalaman niyo kung sino po siya. Tara na, abangan niyo po. Yan, first time ko makarating dito sa ano. Tingnan natin kung anong mayroon dito sa loob nito. Ganda ng ano, oh. Ayan nyo. Ay, hindi nakikita yung LED.
Bird. So actually, biglaan lang to siya yung pagpunta ni Mix Channel dito sa Boulevard kasi may hinahanap kami. After so, but when mataka ita, mataka, what is this? Mataka, Nissan, Riyadh. Riyadh. So from Riyadh. Sa Ahmad from Riyadh, Mataka, please in Riyadh. Thank you very much, sir.
Ano ang itsura? Sinama ko ng tropa. Mayroon din kayong kaming pupuntahang ano, kakapatid tao. Kilalang kilala sa ano, sa Pilipinas. Kaya habang inaantay namin yun, magtatambay muna ako rito. Yung mga kasama ko, magbibidyo sila. Nandun sila ngayon. Nag-ano muna, nagbibidyo-video. Kaya dito muna ako. Ayan.
Balo, balo. Come, how Year po, sir.
Na-interview ni Dix yung ano, yung Bangladesh na nandito sa kwan, namasyal din sa.
1 year, how about a Boulevard? Very nice area. What to say? No comment at all. Very, very nice. Okay, thank you very much, sir. Thank you. Thank you. Nice to meet you.
Hello my friend, hello, hello. How are you? Ah, you to sa coffee? Ah, yeah. You to and also we have a cake. Kaganda ng ano? Kaganda ng ano nila, oh. Oh. Para silang nag tsa dito sa may gilid ng ano, anong tawag dito? Pool? Pool bang tawag dito? Ayan, oh. Ayan. Eh, kinausap ko saglit kaso ayaw ano. Ayaw naman ano, bingi yata ito. <laughs> Hello bro, don't shoot me ha. I'm your friend. Ang laki ng bantay rito. Ano? Talaga, dami kasi tao.
YouTube, YouTube.
Ay ba? Yan sila kabayan, mga taga saan kabayan? Paranaque, Palawan. Si ito si ano Palawan at sa Paranaque naman. Ah, nandito po sila sa ano, bumasyal. Kaso may pasok pa sila bukas kaya uuwi na po sila. Ayan. Salamat kabayan, ingat kayo, ingat. Oo, sige, ingat.
Eh, ingat kayo, ingat kayo. Ay, support na lang ha dito.
Oo. Bro, first time mo rin ba dito sa ano, sa
I think pangalawa o pangatlo, pero matagal na yon.
matagal na.
Oh, nalimutan ko na nga eh.
Tapos ngayon na uli na ulit.
Ngayon, na ulit kasi isa ako sa inimbita rin na pwede puntahan daw siya.
Oo. Oo, yun ang aabangan natin.
Oh.
Kung sino yun na pupuntahan natin.
Puntahan ko daw siya.
Oo.
Kasi nag-email sa atin na ganun, pwede ba makapunta dito kasi hindi daw niya alam papunta doon.
Oo.
Actually, marami siyang mga nagtour na puntahan doon pero gusto niya ako makita.
Oo.
Ayan na sinasabi nga eh.
Oo. <laughs> Ayun. <laughs> Ayun, abangan natin kung sino nga yung pupuntahan natin.
Yan, abangan yun.
Ayan, abangan natin mamaya.
Oh, yan. Oh. Yan, ano natin.
Ayan, salamat, salamat po. Sige bro.
Okay, thank you very much.
Ang ganda ng ano, ng Meron pang Jollibee. Pasok na tayo sa ano, sa loob ng dito siya. May papunta doon. May hinahanap kaming tao na ano yung sadya namin dito. Gusto namin makita.
Ah, dito tayo.
Makapapicture man lang.
Kami ng
Ganda ng ano. Ayaw lumabas yung kuan. Yung tubig. Tayo sa ano.
Talata.
Hindi ka man lang nakapapicture.
Pinagkaguluhan na kasi sira pa yung selfie ng cellphone ko. Pero ang dami kong video.
Meron kang video ni Cong TV dyan?
Ate, binibidyohan kita. Sasama kita sa vlog ko.
Talata Books, Street Riyadh. Lama, Piwahed.
Ah,
<laughs>
Hinak Piwahed, Asra Riyadh.
magawa ko ng video sa'yo.
Ayun.
Meron ko sa akin yung ano, may video yung si Cong TV. Ako si Dix Channel sa YouTube.
Sayang. Taga saan kayo, ate?
Every
New Ecija.
Oh, Nueva Ecija pala to siya.
Saan kayo sa New Ecija?
Talavera.
Ah, Talavera.
Marami po, ayun o.
Na yung trabaho niyo yung ganyan?
Boxing ako. Sa boxing machine.
Yan, ganyan. Nakatayo.
Oo, sa boxing.
Ah, dito rin.
Oo, may boxing.
Puro Pilipina yung mga ano, no, restaurant.
Oo nga, puro Pilipina nga yung ano.
Puro Pilipina.
Dito na kayo sa Riyadh? O, bibili pala to ng beef sa akin eh.
Oh. Nang?
Mga beef.
Ah, bumibili.
Dalawang beses na ako nakabili eh.
Oo, nakita nga kita sa bata minsan.
Oh,
Kailan ba na, parang nung Friday yata.
Naalala niyo yung kumain kami ng balot doon sa Lapag.
ay! Oo, kayo pala yun oh.
Oo.
Oh, yung sa lapag bukas ko ba kayo?
Diba walang maupuan kaya doon kami sa Lapag.
Tatlo kayo eh. Oh, tatlo kayo, tatlo kayo.
Oo, yun pala, kaya pala.
Binibiro-biro ko kayo.
<laughs>
Ah, salamat ha. Thank you ha.
Oo, sige.
Pero tapos sabi ng ano, yung kasama mo nag
Eh, may mga ano pala rito pagka kung ano, may mga nadaan na kakaibang mga kasuotan. Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo paghahanap sa ating hinahanap na si Cong TV dito sa kung ano, hanggang ngayon hindi pa natin nakikita. Magpakita ka na, Cong TV. Yan, idol namin yan. Ano kayang laro ito? Nanalo ka ng ganyan.
Star.
Mga superstar.
Ah, sa ano tayo
Mga superstars ng ano ito? Artista o kung ano?
Wrestling.
Muhammad Al-Diyaya. Iham Ali. Mga kamay ng superstar. Ano dito?
Gandang babae oh.
Ano? Boulevard City. Namamasyal tayo. Meron tayo.
Napakaganda pala ng ano dito sa Tanawin. Ayan. Tapos pagka papasok ka dito sa loob, marami kang makikita. Yan, papasok yan doon sa loob. Hanggang doon. Sa looban pa. Kababayan mo pala si ano.
Manny Pacquiao pala to. Ah, Pacquiao, oh, Pacquiao.
Oh. Oh, yan, kababayan pala ni Pacquiao to si kabayan.
Si kababayan pala to kay Manny Pacquiao.
Ano pangalan niyo, ate? Sara?
Ma'am, thank you, mama.
Ayan, si Sara. Kababayan ni Pacquiao. Sayang hindi.
Kasama natin si Mart Gallon.
Nakita niyo po dito si ano, si Cong TV. Ah, nakita niyo. Nakapa-picture po kayo. Picture. Ah, nagmamadali. Mahirap din pala katagpuin si Cong TV, ano. Ah, sige, salamat, salamat.